Halos lahat tayo gumagamit ng cellphone araw-araw. Hindi natin alam, Dok, kung ano ba talaga yung effects nitong screen time natin sa ating mental health o yung psychological effects nito sa atin.
Okey, siguro unang-una kong pupuwedeng sabihin dito, yung epekto nito sa utak natin.
Mhm.
Mhm.
Kasi ang sabi ha, hindi lang siya teorya pero talagang napatunayan din siya. Yung utak natin, ang nakabalot dun sa utak natin yung tinatawag na cortex.
Mhm.
So yung cortex na yun, yun yung nagproproseso ng information. So 'pag pumasok sa ngayon, sabi nga nila 'pag umaabot kayo ng seven hours na screen time ke television, gadgets, lahat, numinipis yun.
Mhm. Hala.
Manipis yung development nun lalo na sa mga bata.
Mhm.
So 'pag manipis yun, ibig sabihin medyo ma magiging mapurol yung utak mo.
Ah.
Talaga? Ay, purol.
Oo, yung gano'n. So sa although genetically sasabihin natin talagang merong marunong, pero siyempre yung pagproseso ng impormasyon, dun mo makikita na manipis yun, nu
Mhm.
Mhm.
numinipis siya. Yun yung epekto na isa sa kakagamit nito.
Mhm, numinipis cortex.
Kaya nga sinasabi na kaysa sa mga bata na isang yung ina-allow ng magulang na isang beses lang talaga sila mag mag-ano,
Mhm.
Gagamit ng gadget.
gagamit ng ano, ng gadget, gano'n. So ayun, ha, malaking epekto nun
Hmm.
Mhm.
kasi proseso ng ano yun, sa sa information. Second, um, may mga pagkakataon kasi yang screen time na 'yan, hindi lang ito tungkol sa ano, eh, yung social skills mo. Bakit? Kasi nakatutok ka sa T V, nakatutok ka sa mga gadgets, ang nakakausap mo, T V, gadgets, so wala
Parang wala ngang
Mhm.
kang kausap.
kausap 'no, mm.
Lalo na sa mga bata na parang kung ano yung nakikita nila sa screen, yun yung pupuwede nilang sabihin na kaya yung iba 'di ba may accent pa mag-English.
Ay, nag nagagaya nila,
Oo,
Yes.
oo.
o kaya naman kung merong nakuhang matitinding mga, um, sabihin dialogue,
Oo, na-adapt.
Mhm.
eh, gagayahin na
Ay, oo nga. Minsan 'di nila alam ibig sabihin, Dok,
Yes.
oo, na hindi alam yung ibig sabihin, kine sinasabi nila sa mga ano, sa adult na kung minsan nagugulat, "Bakit, hoy ano ba 'yan, saan ba galing yang mga salita na 'yan?"
ano. Hmm. Hmm, totoo nga. Mhm.
So yung mga gano'ng pagkakataon siyempre nakakaapekto yun sa social skills na imbes na sabihin na natin na talagang matuto sila na kung ano yung dapat at saka yung appropriate thing na makikita, yun na talaga yung ano.
Mhm.
Kasi siyempre lalo na 'pag bata, by imitation 'yan, eh.
Mhm.
Mhm.
Kaya 'di ba kung minsan 'pag sinasabi nun, anong alam ng mga bata? Bahay-bahayan, tapos maglalaro ng luto lutu-lutuan.
Hmm. 'Yan.
Ngayon, eh, siyempre 'pag sa T V anong makita? Ay, karate, yeah.
Ah, barilan.
<laughs> Baril, yung mga gano'n.
Ay, oo.
Mhm.
So hindi talaga it's not about violence but rather yung imitation na
Mhm.
Yes.
ginagawa nila, yun yung nakakaproblema dun.
Okey.
And then, um, third, for adults naman, nood ka ng nood sa gadget, nood ka ng nood din sa T V.
Ang hilig-hilig mo sa mga beauty pageants, ang hilig-hilig mo tinitignan gano'n. Tapos titignan mo yung sarili mo, "Ang laki-laki ko, paano na ako?"
Ay naku, ay.
So, magkakaroon na ako ng, ah, pati ako nahihiya na ako dun sa yung self-esteem mo bumababa dahil
Patay na. Self-esteem.
Mhm.
kasi bakit gano'n lahat ng mga wala namang contestant na malaki.
Mhm.
Ma tapos wala rin naman na bakit ga yung pati yung ano mo, yung mga kutis mo titignan mo, "Naku, ako din may gan'to, ganyan paano ba
Kutis.
Mm.
matatanggal?" Yung masyado kang affected, hindi lang yung self-esteem mo, self-confidence mo, but at the same time, pati ikaw masyado ka ng na, um, sabihin na natin nagiging inferior ka dun sa nakita mo.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Kasi hindi man siya ano, nako-compare mo. Dahil siyempre so gano'n na, "Ah, ito naging effective siya dahil kasi eh, paano kung wala ka namang pera para bilhin yung mga produktong yun?"
Mhm. Yun na nga.
So, affected ka talaga yun.
Hmm.
So, at the same time, itong mga psychological and emotional effects, it can really increase yung anxiety at saka ano mo, eh, ah, depression. Bakit? Kasi siyempre nakatutok kang gano'n, ah, yung concentration mo kung ano lang yung nakikita mo.
Mhm.
Tapos once na talagang halimbawa merong bagong information na ganyan, tapos sasabihin, "Oh, kailangan magpe-present ka ng project sa ganito, ganyan, ganyan." Eh, kaso nga naapektuhan ka ng kapapanood, ka
Mhm.
Mhm.
katitingin mo sa mga cellphone mong gano'n, so poor concentration, tapos magkakaroon ng anxiety 'pag pinagalitan ka.
Yeah.
Tapos sasabihin mawawalan ka ng trabaho dahil kasi hindi mo na-perform 'yan.
Mhm.
So, 'di ba, anda patong-patong yung kaakibat ng mga problema
Patong pa Mhm.
Mhm.
dito.
Tsaka Dok, yung isa pa po na kinakatakutan din nung iba kaya lagi talaga silang gumagamit ng mga gadgets nila, phones nila, lalo na yung FOMO Dok, yung fear of missing out.
Ah, fear of missing out.
Kasi Dok, feeling nila kapag hindi sila lagi lalo na po yung mga nasa mga influencers, 'di ba, yung parang talagang pinagkakakitaan nila is through social media. Feeling nila kapag hindi sila nakakagamit ng mga phones nila mag mami-miss out nila yung mga updates, yung mga kaila yung mga trends.
Oo nga 'no.
Tense.
So paano yun, Dok?
Okey, siguro kung iyan ang pagkakakitaan ko, I I I think ang ang pinakamaigi dun is magse-set ka rin ng time limit para sa sarili mo. Kaya nga kung tutuusin sasabihin gano'n, um, ano ba yung tinatawag na ano, na yung sinasabi ngang Pomodoro effect na wherein every every po yung Pomodoro technique kasi 'pag nagse-cellphone ka or gumagamit ka ng mga gadgets, after thirty minutes, ten minutes break.
Mhm. Pomodoro. Mhm. Okey. thirty minutes, ten minutes break.
Gano'n, palaging may break. Para sa gano'n, yung lahat ng information ipoproseso mo or ida-dump out mo. Kasi kung minsan yung nakikita mo like halimbawa, nakakaiyak yung pinapanood mo or horror yun, 'pag yung hindi ka nag-break ang tendency, papasok sa utak mo, 'di mamayang
Hmm. Mhm.
Dalang-dala.
gabi takot ka na dahil kasi naalala mo yung mga pinanood mong horror.
Okey.
Mm.
<chuckles> Tapos gano'n o kaya naman puro trab yung dahil sa sobrang trabaho, natutulog ka na, magkukuwenta-kuwenta ka pa na, "Oo nga 'no,
Totoo 'no ba.
Yeah.
siguro kung ganito, ganito, ganito."
Hindi nakapag-relax, eh.
Tapos halimbawa oo, o kaya siguro kung ganito yung ano, yung halaga nung mga ng mga ano, mga produktong ito dahil nakita ko dun sa mga online ganyan-ganyan.
Mhm. Isip pa rin ng isip.
Paano oh, iisip ka pa rin ng isip.
Mhm.
So, kailangan talaga merong break.
Mhm.
Mhm.
Okey.
Pero Dok, nag-iiba-iba po 'yan depende sa age group, 'di ba? Sa mga bata po ba, may difference po ba yung screen time nila dapat dito naman sa mga adults kagaya po namin or kaya dun po sa mga, ah, young young adults kasi yung iba Dok, eh, 'di ba?
Ah, okey.
Tapos meron adults talaga.
Ah, sa bata talaga sinasabi na talagang ang pinakaano lang is one one hour screen time pero hindi pero hindi yun for ano,
Sagad na yun, Dok.
Hour.
ha, hindi yun for toddlers, ha.
Mhm.
Dapat nga 'pag toddlers thirty minutes lang, eh.
Mas mas
Or wala.
Dahil kasi nga oo, eh, dahil kasi 'di ba yung
madali. Hmm.
<laughs> Wag na.
mga two to three years old 'di ba, 'pag nasa kung napapansin niyo nasa mall may hawak na gano'n kasi malaki yung grip 'di ba, yung nakaganon na.
Yes.
Mm. May case na nga.
Nasa oo, tapos nasa stroller, 'di ba, eh, gaano katagal ba yung hawak-hawak yun ng ano tapos oo, tapos 'pag 'pag tinanggal mo, ah,
Malaki. Mm. Mm, parang buong stay nila sa mall minsan.
Kawawa
iiyak,
Iiyak na,
naman.
'di ba gano'n. So, ibabalik mo na naman gano'n.
tantrums na.
So, ang tendency hindi ano, nakaasa talaga
Nakaasa dun.
Mhm.
dun. So, sinasabi nga nila yun yun yung mahirap kasi ikaw as a parent dapat maging spontaneous din at the same time, hindi ka yung parang porke umiyak yung bata, eh,
Mhm.
Mhm.
kailangan ibalik mo yung yung gadget na ganyan. Kasi malaking factor dito yung naapektuhan ng concentration, yung focus, yung at the same time, yung possibility nga na mas magiging mapurol yung utak, yung mga tipong
Mhm.
Mhm.
gano'n.